Mao ni siya among gabi, kamote. Mao na siya, guys, purple na kamote. Wala lang ni ubi. Wala lang ka diha.
Dadong dala dini.
Mao ni among binignit, guys. Tan-awa oh. Na ay mga sago na colored colored. Yan po. Hindi pa namo nalagay ang kamote. Wala ba may landang, among gibutang pilit lang. Di mawala ang saging sa binignit. Okay. Binignit! <laughs> Dako kay kaldero namo, guys. Naalang sa mi sa sahog kay bugat man kaayo. Sige, okay gyud oh. Binignit pang usa ka barangay. Kay makita ba lunod ato ang binignit na usa ka barangay. <laughs> Guys, marami kasi kami eh. Guys, kung kinsa gana mo kaog binignit, ari lang diri ha. Nagluto binignit nami ka na, guys. Wow. Okay, enough na. Okay, our binignit is nearly ready, guys. Wala lang mi langka. Wala sad mi landang. Okay lang, at least nakabinignit mi, guys. Okay. Binignit, init, sa tiyan manggunit, hapit na maluto ang among binignit. Wow. Ilunod ang saging. O kaya, kutkutan. Binignit na isang barangay. Pang isang barangay po yan. Madi na malunod ang final na gata diha. Ilunod na po ang ating pinaka-pure na gata. Oh, wow! Masarap na talaga yan ang binignit namo. Lutong-luto na yan. Yes! Tak-tak. Kalami oh. Sige, haluan na kay lami na kay tan-aw na. Wow, walay ubi kaayo no. Mao na siya, guys, ang atong binignit. Hapit na maluto. Yan na po ang ating binignit, guys. Luto na. Mangaon na ta og binignit. Oh. Mangaon na tag binignit. Walang kaayo itapol nga kamote, guys. Ano ba? Na kamote mo anang wa kay siya ni colored. Okay, let's eat. Init pa kaayo among binignit. Mangaon ta. Atong tilawan.
Kalami. Hi, mao ni among binignit. Sos. Kainit. Oh. Mga unta. Init pa kaayo, ang gikaon binignit pa jud. Binignit. Lami ang gabi.